Ay, maganda maganda gabi po sa inyong lahat for our second reading of the day. Pasensya na po kayo, medyo ginabi po ako mag second reading of the day because medyo masama po talaga yung pakiramdam ko. Kaya po medyo ako ay medyo natagalan ano, magbigay po ng second reading of the day. Ayan. Masama po kasi talaga yung pakiramdam ko. Kaya hindi po ako makapagbasa. Medyo mahina din po yung energy ko kanina. Kaya ngayon po ako tumayo para magbigay. Ngayon po ako para magbigay po ng second reading of the day. Ayan. Pili muna po tayo. Kalahatiin po natin. Ngayon, pipili po tayo dito ng 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, and 10. Okay. Ito po yung current feelings niya sa iyo sa ngayon. Or maybe sa past. At ito naman po ang feelings niya sa future. Past and present. At ito po sa future. Pili po tayo ng 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, and 10. Okay, tabi muna po natin to.
Current feelings niya po, it is dark without you. Ang taong ito po ay sa totoo lang ay naguguluhan po siya na wala ka po ngayon sa kanya talaga, no? Sa totoo lang po ay hindi niya po alam kung ano ang gagawin niya na wala ka. It is dark without you. Pero po, ito po ay medyo may angas ng konti. I mean, hindi niya po ipapakita sa'yo na siya po ay mahihirapan. Hindi po siya magpapakita sa'yo na siya po ay kumbaga ay malulungkot. Hindi po siya magpapakita sa iyo ng any negativity, no? Parang ang papakita lang po niya sa inyo or gusto niyang mabalitaan mo ay tungkol po sa okay lang po siya, pero it is dark without you. Sa totoo lang po, no? I cry at night. Itong taong to po, pag hindi ka po nakaharap or hindi mo po malalaman, ito po ay umiiyak din po sa gabi, no? Sobra pong umiiyak din ito sa gabi. Ang sabi niya, siguro nga you deserve someone better, no? Yung deserve mo po, yung hindi po kagaya niya na nasaktan ka, sinasaktan ka, nasaktan ka, yung hindi po gaya ng ganong klaseng pagmamahal, hindi po ganon klase yung tipo ng parang ang pakiramdam niya po ay may tao ngang deserve sa'yo na mas magmamahal sa'yo, no, na hindi niya po aakalain na sobra, hindi niya po inakala na masasaktan ka niya ng ganon o patuloy ka pa rin po niyang sinasaktan sa kahit na anong paraan, ano, talaga pong sa nakikita ko po, ayan, ano, nahirapan din po siya. I don't want who I used to be, you deserve better. Naiisip niya po na bakit daw ganyan yung ugali niya o inugali niya po sa'yo. Deserve mo naman daw po ng ano, kung siya po ang papipiliin, ayaw naman daw po niya talaga, no, na ayaw niya po talaga na makasakit ng tao, pero hindi niya po alam bakit may urge po siya na ganyan, no, na talagang masasaktan at masasaktan ka po. Sabi niya po dito, life without you is hopeless, dark, and depressing. I miss your light. Namimiss niya rin po yung dati niyong samahan. Namimiss niya din po lahat-lahat. At namimiss niya po yung parang liwanag sa buhay niya nung kayo po ay nasa kanya pa, no? Sabi niya po ngayong wala ka sa kanya or feeling niya mawawala ka na sa kanya, life without you daw po is hopeless, no? Para naging hopeless siya lalo, dark and depressing, no? Malulungkot siya, madidepress siya, at talagang sinasabi ko sa'yo, feeling niya siya ay magiging hopeless case sa totoo lang po, no? Feeling niya ay magiging hopeless po siya sa mga susunod na araw, no?
Ayan ang sinasabi ko, no? I can talk to you right now. Maybe yung person po kayong dalawa, maybe wala kayong communication. Or pwede rin naman po na may communication kayo, pero very, very matabang or konti lang, ano, hindi pa talaga yung tipong communication na talagang heart to heart talk na matino na siya, no? Somehow, nakikita ko po dito na medyo malungkot po talaga ang taong ito. Kinakain po siya ng emotions niya, na-overwhelm po siya sa emotions niya, and to tell you honestly, naguguluhan po talaga siya. Hindi niya na po kinakaya, sabi niya po dito, "I can't take it anymore." Hindi niya daw po kinakaya sa totoo lang. Sa mga panahon na to, hindi niya po kinakaya na kung ano po yung mga pakiramdam niya, no? Parang feeling niya, nagyayabang po ito sa kanya, pero sa deep inside daw, nahihirapan siya. Hino-hold niya lang po yung true feelings niya sa'yo. Hindi niya po maintindihan bakit ganyan daw po yung mga pangyayari sa buhay niya. At sa totoo lang po, hindi niya po alam kung ano po yung mangyayari dito, no? At sa totoo lang po, ikaw pa po ang sinisisi niya, no? That is for your last card for your past and present. Bakit daw po ikaw, no? Parang ikaw po yung sinisisi niya talaga, no? Sa mga nangyari, parang ikaw po yung feeling niya na may kasalanan, ano? Parang feeling niya po is ikaw po yung, parang gusto niya pong sabihin is ikaw pa rin yung nagpo-push sa kanya talaga, no? Na maging, na lalo po siyang makaramdam daw ng galit sa'yo, et cetera, et cetera. Parang ginagawa niya lang po, nilalabas niya lang po yung galit niya. Nagagalit-galitan lang po siya, pero sa totoo lang po, hindi niya rin naman po kaya na wala ka, sa totoo lang. This is your past and present feelings po ng person mo sa'yo. Okay? <coughs> Ano naman po ang future na feelings ng person nyo sa inyo? Ano ang past and present niya kanina? Ngayon naman po, ano daw po ang magiging future niya sa iyong pakiramdam? Why is it that you love me? Maiisip niya pong itanong sa sarili niya sa mga susunod na panahon, bakit daw po, why is it that you love me? Ano daw ba ang minahal mo sa kanya? Na pag na-realize niya po yung mga kasalanan niya, no, Ano daw po ba, no? Ano daw po ba yung dahilan? Bakit ano daw po ba yung nakita mo sa kanya? Ano daw po ba yung inyong dahilan? Bakit mo daw po siya minahal, no? Why can't I tell you the truth? Sa mga susunod na panahon, maduduwag pa din po siyang sabihin sa iyo kung ano po ang totoong nararamdaman niya. <clears throat> Kung ano, sorry po. Kung ano po yung totoong nararamdaman niya, ano po yung katotohanan sa lahat, no? Pero sa totoo lang po, mahal ka naman po niya eh, no? Nagtataka nga po siya. Kaya lang po, naging rude po siya sa iyo sa mga pagsasama niyo, no? Dahil po masyadong lumaki yung ulo nito, na-spoiled mo rin po kasi talaga. Kaya ayan po yung nangyari sa kanya sa totoo lang. The way I have treated you was wrong. Marirealize niya po sa mga susunod na panahon. Pag ikaw po talaga, ano, sa future ay umayaw dito, na-realize mo po yung self-value mo, yung worth mo, na hindi niya po pinahalagahan kahit po ano po yung nangyari, no? Kahit daw po sa totoo lang, kahit po sinasabi ko sa iyo, kahit ano po ang pakiramdam nito sa ngayon, ay sa nakikita ko po talaga, sa future po mararamdaman at mararanasan niya po na maling-mali po kung papaano ka po niya trinato. No? So somehow, magkakaroon din naman po siya ng resentment at papaano daw, no? I want to be different. Marirealize niya na gusto niya na pong mag-iba, gusto niya na pong maging kakaiba, na hindi na po ito yung dating siya. Gusto niya na pong magbago at marirealize niya po yan lahat dahil po dito sa mga ito. The passion is too much. Makikita niya po sa mga susunod na panahon na yung passion niya po sa'yo is magiging overwhelming po sa mga susunod na panahon na babalik po ulit yung kanyang passion po sa'yo na nawala. Kasi sa totoo lang po, nawala na po ito ng spark, nawalan po ito ng kilig factor. Kaya somehow po, ayan po yung pakiramdam po talaga ng person na ito. Hindi ka din pa po niya makakalimutan sa mga susunod na araw, panahon. I can't stop thinking about you. Hindi pa rin po siya titigil mag-isip sa'yo for the next few days, for the next few weeks, for the next few months. Hindi pa rin po siya titigil sa'yo ng pag-iisip.
I can't let go of you. Hindi ka pa rin po niya male-let go sa mga susunod na buwan o panahon. Hindi ka pa din po nito male-let go completely. Kahit po sabihin yung may third party na, kahit po sabihin nyo na meron na po siyang ibang partner, ay meron pa rin po ito sa totoo lang na ano, meron pa rin po ito sa totoo lang na magiging reason na why hindi ka po niya ma-let go. Mako-compare at mako-compare ka po niya sa mga ibang tao, mako-compare ka po niya sa third party na ikaw po yung nandyan para sa kanya. How could you ever forgive the mess I've made? Yan. No? Paano mo daw po niya, iniisip niya na sa future pa, paano mo daw po ba siya mapapatawad, or iisipin niya po kung mapapatawad mo pa raw po ba lahat ng sakit na naibigay niya sa'yo, na hindi niya po alam kung bakit kanya nagawa ng ganon, no? Iisipin niya po kung mapapatawad mo pa raw ba siya sa mga susunod na panahon, kung kayo daw po ay pwede magkapatawaran at bumalik sa dati. Nahulog pa po. I am scared of rejection. Talagang maduduwag pa rin po ito ng maduduwag sa mga susunod na panahon. Bakit po? Because takot po siya sa rejection. Takot po siyang ma-reject and somehow patuloy po siyang magdadalawang isip kung paano ka po i-approach, kung paano po kayo mag-uusap, saan ka niya po dadalhin na ano, kung pagalit pa rin siya, kung pagsisisihin ka pa rin niya. Why? Because natatakot po siyang i-reject mo lang siya at ibaba niya po yung pride niyo, tapos po niya, tapos po i-reject mo lang din daw po siya, no? Sa mga susunod pong panahon, I am afraid to lose you. Matatakot po ito na mawala ka ng tuluyan. Kung sa ngayon po, mga kapatid, hindi po siya natatakot mawala ka. Parang ang dali-dali lang po niyang mawala ka. Well, hindi po yan mangyayari sa mga susunod na panahon. Pag nakita niya po na na-realize mo na po ang iyong self-worth and self-value, siya po mismo ang makakamiss sa'yo. No? Siya po talaga ang makakamiss sa'yo. So, yan po ang ating second reading of the day. Pagpasensyahan nyo na po at talagang medyo masama po talaga ang panahon sa Pilipinas. At nabasa pa po ako ng ulan.
May sipon at ubo na nga po ako, nabasa pa po ako ng ulan kasi huwag niyo na po ako pagalitan dahil maliit po yung payong ko talaga, lumipad, nabasa po ako ng ulan. So talagang pagpasensyahan niyo po, no, kung ako ay nagkasakit talaga. And I hope na nakakuha po kayo, nakapulot po kayo ng mensahe sa ating second reading of the day. Maraming marami pong salamat sa inyo. And for those of you who would like to have a private reading with me, you can message me po at Ladyly Eleyna. That's Ladyly Eleyna. Nasa dulo po yan ng ating video. Diyan nyo lang po ako makokontak. That's my only official and legit FB account po. No? And sana po ay wag nyo pong skip yung ads. Tulong nyo na po yan sa ating channel. Dahil po nalalapit na naman po ang ating One Love a Day, yung ating street elderly, yan po ang ating bibigyan. Katulad po ng ginawa natin last time, ganun po ulit ang gagawin natin. Pero ito po ay para sa street elderly or sa mga tao din po na kahit hindi matanda ay nangangailangan ng tulong. Mararamdaman po natin yan kung sila po ay destined na makatanggap ng ating mga loot bags at selected ampaws po para sa kanila, no? Sa mga lolo at lola na kailangan bumili po ng gamot. Yun. So, maraming maraming salamat din po sa inyo, sa lahat sa inyo na magbibigay sa akin ng super thanks. I would really love and appreciate that from the bottom of my heart. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And sa akin pong ever loyal and solid Lady Eleyna friends, family, and subscribers, I love you all from the bottom of my heart. Huwag po kayong malulungkot because life is too short. Don't make it shorter by stressing yourself from all the pains and the heartaches na binigay sa inyo na kahapon. Just surrender everything to the divine universe. Just let go and let God write your life and love story. I will be back for another set of reading. Huwag po kayong malulungkot. Ako po ay magbabalik, no? At bukas po ng umaga, no? Ako po ay magbabalik at bibigyan po kayo ng second reading of the day and first reading of the day. Sana po mabigyan ko din kayo ng third reading, no? Pero hindi muna po ako magpa-promise sa mga ganitong klaseng panahon ngayon. Maraming maraming salamat po and thank you po sa lahat ng patuloy na naghahanap sa akin sa araw-araw. Ako po ay patuloy niyong hinahanap at talagang pinag-aantayan niyo po talaga yung video ko na lumabas. Kaya humihingi po ako ng pasensya dahil late na po akong nakapag second reading of the day.
Okay? Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless you all. Sabi ko po sa inyo, mag-iingat po kayo palagi, lalo na po sa mga weather na ganito. Okay? Thank you po and God bless you all, and I love you all from the bottom of my heart. Good night, everyone. I will all see you again tomorrow. Bye!